Yan. Oh, kay Ninang Ched De Leon, kay Ninang Gusting. Oh, samantala, ihanda na ho ninyo ang banal na tubig ng buhay. At tayo ay mananalangin. Pagkatapos naman ng mahalagang mensahe ng ating pinakamamahal na si ElderVer.
Ng banal na kasulatan, tatandaan ninyo. Mateo singko, tres hanggang dose. Mapalad ang mahirap na walang inaasahan kung hindi ang Diyos, pagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nalulungkot, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, pagkat makakamit nila ang mga ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga naghahangad na makatupad sa kalooban ng Diyos, pagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, pagkat kahahabagan din sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, pagkat makikita nila, sabi ng banal na kasulatan, Pangalawang Korinto singko, uno hanggang diyes. Talos natin na kapag nasira ang toldang tinatahanan natin ngayon, ang ating katawang lupa, tayo'y may tahanan sa langit na hindi nasisira. Isang tahanang ginawa ng Diyos, hindi ng tao. Dumaraing nga tayo at naghihirap sa tirahan natin ito. At labis nating pinananabikan ang tahanang panglangit, upang kung mabihisa na tayo nito, ay hindi tayo matatagpuang hubad. Habang tayo'y nakatira pa sa toldang ito, ang ating katawang lupa, tayo'y namimighati't dumaraing, hindi upang mawala ang katawang panglupa, kung hindi upang mapalitan ng katawang panglangit, at sa gayon, ang buhay nating may katapusan ay mapalitan ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos na rin ang nagtalaga sa atin para sa pagbabagong ito, at ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang espiritu bilang katunayan na babaguhin nga niya tayo. Kaya't laging malakas ang aking loob. Alam ko na habang tayo'y nasa tahanang ito, ang ating katawan ay hindi mapapasa atin ang tahanang galing sa Panginoon. Namumuhay ako ayon sa pananalig sa Diyos, hindi sa mga bagay na nakikita. Malakas nga ang loob kong iwan ang katawang ito na aking tinatahanan upang manirahan sa piling ng Panginoon.
Kaya naman ang pinakananais ko ay maging kalugod-lugod sa Kanya sa tahanang ito o maging doon man sa langit. Pagkat bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang ginawa. Mabuti man o masama nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Lagi po natin tatandaan, lahat ng gawa ng tao ay susubukin ng Diyos sa apoy. Kaya nararapat lamang tayong maging matibay. Opo, kung sa kasalukuyan ay naglilingkod tayo sa Kanya ng buong katapatan, siguradong gagantimpalaan tayo, may premyo tayo. Hindi lamang basta premyo, kung hindi puputungan pa tayo ng korona at mga bituin. Ngunit kung hindi ka naglingkod at hindi ka naging matapat sa Diyos, ay daranas ka naman ng pagkalugi at mananatili sa iyo ang parusa ng Panginoon. Ang katotohanan pagdating ng panahon, ako man ay hahatulan ang siyang nag-uudyok sa akin na maglakad ng buong ingat at maglingkod sa Diyos ng buong puso na may kasamang sipag. Hindi dahil ako'y natatakot sa kaparusahan, kung hindi ibig kong makamit ang korona ng aking tagumpay upang ialay ko ito sa paanan ng aking tagapagligtas. Ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoon Jesucristo, ay nagpakamatay sa krus para sa lahat. Ito ang mahiwagang kasaysayan ng Ebanghelyo. Alam na alam ito ni Father Larry. At siya nga ang nagsabi nito kay Elder Bear. At napag-alaman kong minamahal ng Diyos ng mga Diyos ang lahat ng tao. At ang maliwanag na katibayan nito ay nang bumaba siya sa lupa, nagpakamatay sa krus para sa kaligtasan ng buong sanlibutan. Ito rin ang dahilan kung bakit nagpupunta ako sa iba't ibang dako ng buong Pilipinas upang ipamalita at ipangaral ang maganda at makapangyarihang balitang ito, pagkat alam kong karapatan ng bawat isang Pilipino na makilala ang makapangyarihang katotohanan ito upang sila man ay makakilala sa kanilang tagapagligtas.
Nagpakamatay siya para sa lahat. Kaya hindi po ako natatakot na ibunyag ito kahit kanino at kahit saan. Anuman ang kanilang sabihin sa akin, malakas ang aking loob. Hindi ako natatakot pagkat kasama ko ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesu Kristo na pinaka makapangyarihan sa lahat.